Update ko ulit kayo. So far, ito na yung Block 65. Ayan, tinatapos na yung last 8 units dito sa amin. And then yung Block 77. Halika, baby. I-video natin yung Block 77.
Nasaan na?
Ayan. Ayan na po ang Block 77. Ang dami nang nagagawa. Ayan na. Tapos na yun doon sa may dulo. Hindi pala tapos, pero nabuhusan na. Tapos eto, hinuhukay na, gagawin na din yan.
Isa sa akin.
Ha?
Natakot yung isang aso sa akin doon.
Wala ko nga niya. Ayan.
Kamukha nakatingin lang. Ni, na.
Medyo malapit na sa katotohanan ng Block 77.
Medyo ko Baka scared siya kay Waffle.
Dali. Baka.
Oh.
Eto, itong part na to yung Block 77. Itong isang buong diretsong to. 76 yata yung nasa perimeter fence. Yung nakadikit sa... Ay, ang putik. Yak! Halika dito, Miggy. Bagong laba pa naman tsinelas mo. Ayun lang, guys. Yan lang in-update ko sa inyo. <laughs> Sa mga nagtatanong po sa Block 77.